Ma mayong udto guys. Diyos ko guys. Naami diri na nuroy sa kuan sa aning lasang. Ah, bali kaning kaning dalan dat, dati ni siyang kalsada. Oo. <clears throat> Ano ba yan? Dati itong kalsada. Ito pinabayaan na hanggang naging daanan na ng tao. Pero pwede pa rin na yung mga motor. Nakaka nakahadlok po diri. Uy, hadlok kay diri sa tinuod lang. Pero no choice ta kay mama ni atong hanap buhay, mamaligyag tambal aning kabukiran kay aning bukid sa tinuod lang. Mapalit jud na sila. Mahilig sila herbal. Sa akong kauban nga murag nag unggoy.
Video ko.
Unsa na siya?
Saksi mo ha.
Ah, saksi daw ko.
Saksi mo. Sutoy ni.
Hinay-hinay lang.
Aw.
Hinay-hinay ah. So guys, lasang ni among giagian.
Ah, bagong driver ah. Hudas kayo.
Oo. Dati ni siyang kalsada, gi-abandon na, nimo na siya dalan sa tawo.
<laughs>
Pero magian ra gyapon og motor. So nay part ani nga di jud magian kinahanglan sa ato ng motor. So ang truck ani di di jud pwede gawas ko adventure kay mukatkat man tong buntod.
Ah. Kini dai adventure man eh.
Uy, tarong diha kay ma akong makina diha.
<laughs>
Hinay-hinay pod. Kaani nga. Maguba na tong makina. O hinay-hinay na. Sige. Hmm. Agay, tanawa patay na lagi.
Ila.
Ginantay ka nga hinay-hinay lang, di ka kasabot. So maguba na ron, pagtuklo-tuklo ra na jud ta. Sige na, diretso.
Bye bye. Bain mo siya.
Naghinay-hinay kay mapangko ng makina ng ng bato. Palabi man gud. Bago ay pa mo drive. Piling hanas na. Bukid ba bukid ba ni kayo? Wala jud balay magian mo, pero ingon sila nga na ako na baryo o barangay. Barangay doon sa pinaka ano dulo nito. Tapos ang tagusan nito ay Kabasalan. Ana uh, highway yan papunta. Pwede siya papunta Pagadian, pwede siya papunta Sibugay Ipil. <clears throat> Ito. Ito yung ito yung ano uh, kalsada kalsada pinabayaan o barangay pinabayaan ng gobyerno. Uh, dapat may ano, may kalsada silang magaganda. Para ano, para mga produkto nila mabilis lang ma ibaba sa baba para mabenta. So dito kung may nagkasakit, talagang hindi naabot sa ospital. Kasi dito ah uh, Puro albularyo lang sila. Hindi naman lahat makukuha sa albularyo. Kailangan din ng hospital or dok sa doktor. Patignan o paggamot. Kaso lang itong mga kalsada na to, parang pag ibaba yung pasyente sa bayan, wala na, patay na. Kung buhay pa, gatinga na. Mabugbog sarado sila sa motor. Ito. Buti nga nito, ano, tawag na ito, um, hindi umulan. Pag umuulan, maputik to. Kaya ang hirap daanan. Ito, ganito guys. Medyo mahirap kasi hindi natin alam na maraming masamang tao. Marip tayo nito. Yan. So guys, nagbabalik din ako sa pag-vlog. Aminin naman natin yung mga vlogger dyan, tinatamad din, lalo na wala pang sahod, walang sweldo sa YouTube, tsaka walang gaano nanonood. So ito, parang doc, sa tawag nun, documentary, parang ganon. Oo. Ito yung ginagawa namin. Nagtitinda po kami ng mga herbal. Yes, herbal nga Bisaya ba? Yan, kaya buwis buhay ito. Kaya kahit liblib pinupuntahan namin. Basta may bahay, mga barangay. Kasi yung pera nandito lang eh. Kasi yung pera ng mga tao dito na naipon-ipon. Kasi wala namang ganong tindahan. May tindahan man dito para lang sa mga ano, need lang sa bahay, katulad ng asin bitsin. Yan, ulam, kal- asukal at saka kape. Ganon yan dito. Itong lugar na to, um, puno ng mga, mga kahoy, malalaking kahoy, baga kung gubat na gubat na to eh. Tsaka meron din ano, mga goma. Yung rubber tree yung tinatawag. Yan guys. Ang ganda talaga ng lugar nito. Pero ang hirap nito yung makatagbo ka ng mga hindi maganda. Baka tayo hold upin or patayin or i- i-rape, ganon. Wow, rape ha. Talaga lang. Huwag naman. Kung matanda naman maghasa sa akin, di bali na. Di bali na lang. Payag na lang kaysa matsugi. Ganun. <laughs> Kalsada ron ni sa una. Pero ops ops.
Ini may kalsada oh. La.
Ito na. Sa kana siguro subaybayan nato. Kay kana dili na man na lain man sang dalan. So kani atong naaman sa iko no sa ligid oro. So meron din doon daanan, di namin alam kung saan yan papunta. So uh, ang sinusunod namin yung may daanan ng tricycle, yung daanan ng gulong, bakas-bakas ng gulong. Oh, dapat niagi na lang ka ng kuan.
Ang makina man masangko.
Yuta ra man ka na. Oh, mailis ang ligid. Kasi makina masangko yuta ra man day na. Atras. Yan, atras. Oh, ayaw lingkuri daw.
Namo diyan.
Ayaw lingkuri. Oh, ayaw pugsa kung dili. Wait lang.
Ang dalan dari oh.
Hmm, kambing.
Tuwa dia. Na. Diyan sa dito subay oh.
Sige na. Di ka sa ubos. Sige. Ayaw lingkuri daw. Hinahinay lang, hinahinay lingkuri. Oh. Nauga, nauga. Tuklod. Hinahinay lang kuan. Up, kaday lang. Abi, tabangan ti kabi.
Minatay.
Okay, ma hilis ng ligid.
Sula. Ligid nila ni ba?
Ayaw hunong-hunong.
Na. Kailangan pag pumunta kayo ng bundok, hindi yung David, hindi Mio, kundi yung mga ganyang motor. Matataas X R M, mga Bajaj, basta wag yung ano, scooter. Mahirapan yan dito. Mababa yung scooter eh. Medyo malayo daw, no? Malayo daw yung ano, Barangay Yampak. Yun. Doon daw maraming ano tao. Kasi barangay at saka tagusan na daw ng ano tawag nito, papuntang bayan ng Kabasalan. Mahirap eh. Sige. Hmm.
Sabi na kung mag-backlight na.
Patay na na.
Hindi ko pala eh.
Oh, hindi lang. Jari jari jari. Ah, ako. Padulong ka matumba, apir ay pag-break.
Buya.
Alangan di ka mag-break, ang mag-break mo jud ka.
Hindi na eh.
Oh. Sige, agi ka nang nga. Ayaw, ayaw, ayaw pagkusog. Kung pagkusog ka, tumba jud ta.
<laughs> Ang sound ni John.
Sige, alangan na mag dito magi. Wa may lain na gianan.
Patay lagi ro. Yung ito yung
Oh. Madiretso. Nga.
Asol.
Eh, wala laing dalan eh.
Eh, kita tunog eh. Inhale after you.
Ops.
Outside.
Lang ha. Sige, naog ko.
<laughs> Yan.
Sige. Sige. Yes. Sa mga ganyan, pwede yan sa mga nas-, nasanay na. Kasi dalawa kasi klase ng driver eh. Sanay sila sa, sa rough road. At sa mga ganito, may driver din na sanay din sa, sa, sa mga espalto, sa patag. Pero yung mga driver sa patag, pag ganitong ganito, pag nagda-drive sila, mahihirapan yan sila. Pero yung sa taga-bundok, magdrive sila ng patag, hindi sila mahirapan. Kaya ikaw driver, alam mo lahat eh. Alam mo lahat klase ng daan. Sige na, diretso na. Tagad pa. Oh. Hinahinay ra. Hi. So guys, update ko na lang kayo pag nandun na kami sa barangay na yon.
Guys, ang laki ng ano, kahoy. Ito oh. Ang laki. Laki yan. Hmm. Diba malaki yung kahoy? Kaun maliit lang yung tao dyan eh. Laki ng kahoy, Brad. Oh. Sus, ang daming marang. Wala lang hinog. Kung mahinog yan, naku, yari yan. Ayan. Ah, talagang natumba siya. Natumba sa katandaan na niya. Oo. Uy, ang laki ng bato ko. Puribuyak tabi, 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 puro. Laki ng bato. Ayan. Kahoy guys, natumba. Tawag sa amin yan, duldul. Ito, duldul. Yan, yan ang ginagawang ano. Tawag ng unan. Yan, unan yan ginagawa. Natumba siya guys. Yan oh. Tsaka, hindi naman ano, hindi naman maki, hindi magamit yung ka, ang ano yan, puno yan. So, ganito yung mapuntahan namin lugar. Liblib. Tingnan mo, daan. Dating kalsada to. O, daanan ng tao. Diba? Kaya yung ano, mga motor nyo, kawawa eh. Talaga. Naku. Nakakatakot man. Nakatakot, uy. Yes. Kailangan mo magtinda ng mga ano, mga herbal. Ano tawag nito? Kailangan, kailangan ng tapang dyan. Ganito. Ang hirap. Ay. Puno, puno to, puno to ng ano, rubber tree. Ayan, mga rubber tree yan. Ginagawang goma, tsinelas, mga um, gulong, interior, at iba pa. Yan, maraming magagamit yan. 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 So, yan guys. Parang may tao na dito nakatira. Ayan, kasi may bahay doon. Kaso lang walang bubong. Ayan, may mga taniman mais. Mais gabi. Yan o. So, mayroon tao. Andun. Ayun o. Ayan. Tahimik na buhay yan, mga ganyan. Maganda sana pag ganyan yung, nandyan yung bahay mo, andito yung bahay mo. Yung kalsada, matitino. Hindi eh. Wala, mahirap. Maglakad lang mga tao dito. Ayan. May tao dun sa taas. Yun, pero, naku, mahirap ang giliw tabi dyan.
Wala alam na. Hindi kami. Ayan. Tsaka dito, balon. Sus, ang tubig oh. Tulo-tulo lang. Nako. Tagulan na eh. Ayan. Malalaki yung bato. Pag ganyan pa naman maraming bato, malalamig yan. At saka may mga ahas. Ganun. Ito yung Skylab, tinatawag na Skylab. Ano yan, habal-habal. Ay, nasisira pala ang gulong. Ayun, siguro sa ano, sa mga, yun nga, dahil sa daan. Talagang masisira yung tricycle mo, ay motor mo. Pag lagi. Pag laging ano, tumatakbo ng ganito. Ayun. Yun ang hanap buhay na dito. Mamaisan, saging. Pag yan ay pwede na, pwede nila itinda sa baba. Isakayan na, isasakayan sa Skylab yun, katulad. Anong dinaanan ng motor? Skylab yun, mga motor. Kailangan yung motor ito matataas. Yan. Kadalasan mga motor ito, mga Skygo. Yan. Skygo, Rusi, ganun. Guys, ito yung ano, bulate. Ang lalaki niyan. Ayan. Ayan guys. Medyo may, may signal na po rito. Nakakahingal. Eh, puro lakad. Walang sakay. May signal. Ibig sabihin, malapit kami sa isang ah, bayan. Ganun. Pag walang signal yan, ang layo mo sa bayan. Kung kundi kaya, napalibutan ka ng bundok. Ganun. Wala na pong kuryente dito eh. Pwede solar. Hirap giliw. So guys, ay nako. Malapit na kami sa Barangay Yanpak. Sabi ng isang babae. Yun nga, isang problema. Motor namin, yung brake sa likod, yung apakan, yun, na-disalign, nayupi siya. Puti nga, makatakbo pa. Ay naku Lord, ang hirap. Pag may motor kayo, dapat mataas. Yes, katulad ng yung parang katulad yung ma, ma, matataas na motor, ganun. Yun ang dapat dito. Pag katulad dun sa amin, parang manghirap. Kasi may madaan ka ng ay malalim na part. Kaya yun, pagdating dun sa Barangay Yampak na yun, <laughs> Kailangan namin ano. Hala, ang ganda ng bulaklak. Ang ganda guys, oh. Kulay white yan. Ano, ang dami kulay white. Yun. Yun. Balik ta dun sa ano na nayuping apakan, balik sa likod. Talaga nayupi talaga siya. Nakatama ng ano, ng kahoy. Buti nga hindi bato. Buti pa, buti nga nakatakbo pa. Yun. Hindi naman, hindi naman worry kasi nga may brake naman sa harap. Ayun. Ayan, may bahay na. Ano pa ito? Bundok pa to guys. Sabi ko nga sa inyo, kalsada to. Naging daanan na ng tao. Ang layo sobra. Ang galing dun sa barangay na yun, nakalimutan ko. Tapos dito, siguro two hours. two hours o three hours. Pwede naman mag, uh, makasakay sa motor. Kaso lang decide ko na bababa na lang at siya maglakad. Kasi kawawa ng motor eh. Malapit na talaga tayo kasi may Berlin. Berlin na sigarilyo. Ayun. Agoy-agoy lagi taan ni oy. Nabuang na. Ay, ang hirap sa kabayo eh. Eh. Kawawa yung motor guys. Ayan. At saka may tulay dito oh. Yan, tulay yan. Ayan, tulay. Kahoy lang ginawa nito tulay. Pero hindi naman tatagal to eh. Masisira din to. Mm-mm. Masisira din yan.
Yun, asan ta magwasing niya?
Dito ra, magpahita ng motor kay may pagkayupi niya. Basta nasa ibabaw lang pirmi ng kuan. May gani, wala na sila alam kung nasa pailalom na, lisod. Kailangan ng tangtangon. Sige na, kay crossing daw na diha. Ha? Hugaw. Luy kay na yupi. Mura oy, taga na ni guba ni motora di mabtag tuig, di ang guba. Sus. Tawon. Looy. Maayo naman daw ang dalan diha. Hmm. Gubat na yan, gas. Gubat. Kung sa Bisaya pa, gagira na. Ah, talagang okay na. Ay, palasakyan ako kay okay na daw dalan dre. Yan oh. Yan. May motor na dito. Yan. Ah. Tsaka yun. Yun. Malaking kahoy. Tabi-tabi po. Yan oh. Sama na. Sama na.
Dapat diri ka niagi, layo ara pud nimo mahulog ka sa pangpang. Ara agi oh. Naninda tagyanan. Hinay-hinay. Patay, stun. Ha? Ah, uh, nga tama ka nang lapo kayo. Yan. Bagong driver.
Kana nang bitay ng pag mo mangga.
Hmm. Sa lapok man na. Hugaw man na kayo, uy.
Napiste. Masa dyan.
Puyag. Kalamakan man na.
Kapag anak mo na maka maka kuan.
Na. Di bali na lang. Sasangyan siya.
Mutak ang balo eh.
Guys, guys, ang laki ng puno guys, oh. Yan oh. Yan, sobrang laki ang puno niyan. Oo. Uh, parang kaparat. Ano ito? Kapara. Aywan. Itong kahoy na to. Lisod dito kon, oy. Ngalan sa kahoy, kapara. Kapara. Basta kapara? Na oh. Guys. Ay. Doon lang may guys kay ano. Na ano may say kurente. Ibig sabihin, malapit na. Oh, ayan. Grabing lakaran nito. Hmm. Nakakapagod na aking. Oh, may garden na. Tabius. Yan, tabius. Kamuting kahoy. Balangoy na sa mukha. Hmm. Kana siya. May mga kahoy. Nandiyan kay garden na may kon dito. Oh. Tanlad. Ay, na yung mga kon dito. Mga sili. Ito tunahan. Sili may gitanom dire oh. Mga sili. Oh.
Oh my God. Oh. Hindi lalim. Hindi lalim jud ka nang mangitag kwarta ba. Mahirap maghanap ng pera. Grabe. Ewan ko ba. Basta. Mahirap. Kawawa yung mga motor. Papaayos ko pa yan pagdating doon. Sus, kawawa naman. Wait lang. Guys, karsada na talaga. Matinong karsada. Matitinong karsada. Driver ko hindi matino.